Kaslamot lang iti ko.
Sugod mga peoples. May bago sila ngayon nga kinikita na ganito, guys. Mayor, maghahunting kami. May hahuntingin sila. Fashion plus one. So, ayan. Puro mga damit pala siya. Bago kasi to kaya ano. Bago nilang nakita sa reels. Ay, puro pala damit. So, ayan. Grabe, ang daming tao dito, guys. No? Wala lang natira, puro hangers na lang. Puro pala mga damit siya. Akala ko mga kung ano-ano. Bago kasi itong lugar na to. Mga dress. Si Debbie ang may pasimuno na ito eh. Puro naman pa. Hindi naman siya everything 100, ay everything $1.
Siyempre.
Tingnan mo. Ang cute yan, di ba? Dito pwede kasi ako. Michelle, gusto ko yan. Gusto ko yung kulay nun. Yeah. Masyadong yung ano, yung sa kalsada? Oo. Ang daming nakapila.
Ito, kunin ko na to pang malamig.
Ne?
Oo, ipamigay ko doon.
Ah, yeah.
Ilagay ko sa box.
Ipababox niya. Ay, no, may tigwa $1 doon.
Maganda naman to kaysa naman yung
Ay, baboy! Saan kaya nila pinagkukuha to, no?
Hindi ba to ukay?
No, hindi yan okay. Ang daming nakapila, guys, oh. Kailangan maaga dito pumunta para maka... Baboy doon, oh! Baboy! Baboy!
Yan naman itong tatlo, hindi ko alam kung anong nagmamaritesan ng mga to. Si auntie binunot lang niya yung palda doon.
Tag piso, guys. Ilagay natin sa box. Winter ngayon sa atin. Kailangan nila to.
Bakit may ruffles-ruffles talaga yung baboy?
Saan?
Yung kulay peng?
Sumangpot to niyo box mo, Jason. Oh,
Ipapabox kasi niya yan.
Summer. Ito na, pang summer. May put-abot.
Dapat yung mga backless ang kinuha nyo eh, no?
May spaghetti dyan.
Ang iingay ng mga yung tatlong yan, oh. Oh. Tawa sila ng tawa. Mga marites na to. Ang ingay nila.
Rena, pila mo na rin ako.
Ay, tatlo tuwang-tuwa si Michelle, oh. Si Michelle iyak-iyak na sa kakatawa.
$2. Sabi ko nga may borderline.
Ano na yan? Ano na lang, hanger.
Ang dami na guys, ang dami nakaabang din eh. Doon tayo sa baba. Ayun.
$1 na din sila kahit sa kabila $1.
Dito ako makakahanap ng mga t-shirt ko. Ayun oh.
From $1, iba-iba naman.
Ayun, Michelle, maraming ano dito, maraming mga dresses. Yung mga labas, yung mga kilibids. Kaya pang Marites daw yan, pang Monday.
Sabi niya ba from one?
No, yung one nila is yung mga kandila, yung mga ganun.
Eh, one. <laughs> From one, sabi niya. Ito yung one.
Yeah, from.
Eh, one.
Now, we are going to Istana Park sa White House ng Singapore. Then, we're gonna take taxi, we're gonna take bus and MRT.
Buti na lang hindi siya umulan. Maliwanag lang. Open kasi ngayon yung White House kasi nag-Chinese New Year. Daming tao dun. Huh? Tinagal-tagal ko na dito sa Singapore, hindi ko pa napapasok yung White House na yan. So, ayan.
Akala ko ba bibili ka ng cellphone doon? Ha? Akala ko bili ka ng
Ayan na guys, malapit na tayo. Malapit na sa katotohanan. Maraming tao. Ayan guys, oh. Ang haba ng ano. So, dito kang bagsak namin guys kasi hindi kami pumasok doon. May bayad siya na $20. Parang uulan na naman dito. 5 guys. Apat lang kami kaya 4 guys lang. Ano doon? Tingin tayo ng silipon? Meron dyan, silipon. Nagtatalo sila sa sahod nila.
Pinipicture niya, no? Humarap ka! Humarap ka!
Oh, tingnan mo, may parang umorder.
Hindi sila magkasundong dalawa.
Inuna pa yung forma. Inuna pa ang forma. Naiwan yung bibingka.
Yeah, sa'yo yan ay. Nag-aaway sila sa dalawa sa isang tinapay.
Kumukonti ng kumukonti yung ano nila, yung cheese, no?
Ay, yung cheese niya, kailangan mo pa i-google ba kung saan banda?
<laughs> Napaisip ako bigla kung ano yung
Ano ba, seryoso na? Nakikinig pa naman ako. <laughs>
Hindi mo kasi mahanap, patulog ka na.
Meron pa naman sila. Ang bilis mo naman kumain. Kunti lang nga lang yun. Tayo nga tayo sa ayon ah. Susunod na sa...
So yan guys, andito na naman kami ngayon sa Orchard. Ito yung decoration ng Chinese New Year nila. Dito lang yung may decoration, yung doon sa kabila wala.
Yan naman magsasarado siya. Nagko-close, open, close, open man siya. Di pa ata ito ay. Puro kulay pula lang lahat.
Aku macam cowok kalau kayak gitu. Iya. Cocok jadi pacar. Aku tinggi sedikit. Sini, sini, sini.
Nagkalat yung mga flowers nila, guys. Ito hindi siya umaandar. So, yan lang siya. Ganyan lang. May mga kanya-kanya silang galawan dito. So anyway, thank you po sa inyong panonood dyan, guys. Salamat po sa lahat ng tumambay at nagtambay. Shoutout po sa lahat sa mga Team Manuit. Ang ganda ng kulay nito.
So, ito yun siya, guys. Ito yung naglagay ng decoration dito. Hennessy. Tahimik na ang ano lang masyadong sasakyan. So, yan. Parada. Ayun. Ayun, Orchier. So, anyway, thank you po sa inyong lahat. Happy Thursday. Ingat po ang lahat. Maraming salamat po sa inyo, guys. Doon si Debbie. See you. Bye-bye. Bitbit pa rin niya yung bag ko. See you guys. Uwi na kami. Bye-bye.